Pinag-usapan buong mundo ang pinakabagong direktang banta ni President Donald Trump laban sa Iran. Tahasang sinabi ni President Donald Trump na kung may mangyari sa kanyang masama, wala nang ibang dapat sisihin kundi ang Iran. Ayon kay President Donald Trump, meron na siyang iniwan na instruction upang atakihin o pulbusin ang Iran kung sakaling merong mangyari sa kanyang hindi maganda. At hindi pinalampas ni President Donald Trump ang nuclear project ng Iran. Tahasang sinabi ni President Donald Trump na hinding-hindi pwedeng magkaroon ng nuclear weapon ang Iran. Of course, narinig ito ng pamunuan ng Iran. Hindi na nahimik, nagbitaw ng isang napakatinding buwelta para kay President Donald Trump. Ano ito? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Maligayang pagbabalik, mga mahal na kaibigan. Kumusta na kayo? Ngayon ay February 6, 2025. Magbibigay tayo ng pinakabagong update sa pagitan ng United States of America at ng Iran. Hindi na bago sa ating pandinig na kapag ang isang bansa ay merong nuclear weapon, alam na natin na ito ay medyo nakakalamang sa ibang bansa. At kapag nuclear weapon ang pag-uusapan, kung meron ito ang isang bansa, ay hindi ito basta-bastang mabubuli ng nais kumalaban sa kanya. Minsan nga, humahantong pa ito sa pambubuli ng isang bansa na merong nuclear weapon. Nakakaawa ang mga bansang wala nito. Ang tanging mabisang panlaban na lamang ay diplomasya. Isang halimbawa rito ay ang North Korea. Kilala ito sa pagiging nuclear country at dahil dito, medyo nag-aangas sa Asia at maging ang United States of America ay hinahamon nito. Maging ang China ay naghahari-harian sa West Philippine Sea Kahit na klarong-klaro na ang mga isla na atin ay kanilang inaangkin, mga barko nito ay lumalapit na sa lupain ng Pilipinas. Marahil iniisip ng China, meron silang nuclear weapon. Ngayon, pagdating sa Middle East, ang Iran isa sa mga naghahangad na magkaroon ng nuclear weapon kagaya ng Israel. Marahil nais ng Iran na sila ang maghari sa Middle East. Pero merong bansa na ayaw na ayaw na magkaroon ng nuclear weapon ang Iran. Ito ay ang United States of America. Sa kasagsagan ng kampanya ni President Donald Trump, inutusan nito ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu na bombahin ang nuclear project ng Iran. Ayaw itong gawin ni Biden. At nitong Martes lamang mga kaibigan, February 4, 2025, nang magkaharap si President Donald Trump at si Benjamin Netanyahu, tahasang sinabi ni President Donald Trump na ang Iran hinding-hindi pwedeng magkaroon ng nuclear weapon. Ayon sa ulat ng The Times of India, may headline ito na ganito: Iran cannot have nuclear weapon. Trump after concerns raised over Tehran's nuclear program. Ayon kay President Donald Trump, I want Iran to be a great and successful country, but one that cannot have a nuclear weapon. Dagdag pa ni President Donald Trump na mas maigi raw na magkaroon ng verified nuclear peace agreement. At ang matindi pa mga kaibigan, lumagda si President Donald Trump ng isang batas na magkaroon ng maximum pressure para sa policy ng Iran. Ang ibig sabihin nito mga kaibigan, meron na namang madadagdag na mga sanctions laban sa Iran. Dati nang may pinataw na sanctions ang United States of America sa Iran bago pa man maging muling pangulo si President Donald Trump. And of course, mabilis ito na kumalat sa mga balita at agad nakarating sa pandinig ng gobyerno ng Iran. Agad na nagsalita ang Iran's foreign minister na si Abbas Araghchi. Ayon sa Iran, maximum pressure is a failed experience. Nako, isa itong malaking buwelta para kay President Donald Trump. At dagdag pa ng Iran's foreign minister, klaro daw ang stance ng Iran. Ayaw din daw nila ng mga weapon na nakakasira sa mga tao. Pero ayon kay President Donald Trump mga kaibigan, nanindigan ito na zero order para sa Tehran, kasama na ang pag-e-export ng oil ng bansang ito. Ito ay upang hindi na raw maipagpatuloy ng Iran ang kanilang nuclear weapon project. Ayon sa mga eksperto, kung zero order daw ang ipinataw sa isang bansa, katumbas daw nito ay giyera. Para na rin daw nitong inatake ang lahat ng mga tao na nasa isang bansa. Halatang halata mga kaibigan na napakatindi ng galit ni President Donald Trump sa Iran.
Bakit? Naaalala niyo pa ba mga kaibigan noong kasagsagan ng kampanya ni President Donald Trump upang maging pangulong muli ng United States of America? Noong ito ay pinagplanuhan na kitilin, merong mga resulta ng mga investigation na di umano sangkot dito ang Iran. Kung baga, nais ng Iran na manahimik si President Donald Trump ng tuluyan dahil marahil alam ng Iran na kapag naging pangulong muli si President Donald Trump ay magiging threat ito para sa Iran. At ito na nga, tila inuumpisahan na ni President Donald Trump, lalong-lalo na noong magkita si President Donald Trump at Benjamin Netanyahu na number 1 na kalaban ng Iran. At ito pa ang matindi mga kaibigan. Ayon kay President Donald Trump, ibinalita ito ng The New York Times. Tahasang sinabi nito na kung may masamang mangyari sa kanya, wala daw ibang dapat sisihin kundi ang Iran. At ayon kay President Donald Trump, nag-iwan na raw siya ng instruksyon upang atakihin o gantihan ang Iran kung merong masamang mangyari sa kanya. Natural, hindi ito pinaniwalaan ng iba dahil ang nagbalita ay The New York Times. Medyo may kampi ito kay President Donald Trump. Pero bakit hindi natin tingnan ang balita na medyo kontra sa West at medyo may pabor sa mga Arabo o sa Iran, ang Hindustan Times? Ganon din ang sinasabi. Talagang napakatindi ng mga pahayag na ito mga kaibigan. Ayon kay President Donald Trump mga kaibigan, meron daw ginagawa ngayon ang Iran upang tuluyan ng manahimik si President Donald Trump. Pero ayon kay President Donald Trump, ang balak na siya ay patahimikin, ito raw ay isang napakalaking pagkakamali. Ano ang inyong masasabi tungkol sa mga pahayag ni President Donald Trump? Ipahayag lamang ang inyong mga komento dyan sa comment section at antabayanan lamang ang mga susunod at pinakabagong kaganapan sa Middle East, sa Amerika at sa buong mundo. Dito lang sa Usapang Banal. Kaya para maging updated ka, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, isubscribe mo na rin ang napakaliit nating channel na ito. Hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.